Pag mag-isa ka lang, tapos di namin alam kung saan kami tatakbo. Nahiya na rin ako sa anak ko. Ako po si Maricris Novelas. May walong anak. Four na lang po yung mga kasama ko kasi yung four po malalaki na. Um, nung December, ma'am, iniwan nga po ako nung asawa ko. Nawalan po ako ng ano sa bahay dahil hindi ko po na nakayanan na mag-isa lang. So, napabayaan ko po. Wala kaming bahay, wala rin akong trabaho, nasunog yung pinagtatrabahuan ko. Kasi hirap, pag mag-isa ka lang, kasi nakakulong yung asawa ko nung una ako nakuha. Tapos di namin alam kung saan kami tatakbo. Nahiya na rin ako sa anak ko. Yun po.
Ah, si Maricris po kasi ay isang food stamp program beneficiary na kung saan ay pumunta siya noong November, nung mag-redeem po siya ng ah, kanyang food credits sa Tondo. So nagkataon po na nandun din po ako noon at na-interview ko siya. So tinanong ko po siya kung saan siya nakatira at kung sino yung mga kasama niya sa bahay. At nabanggit po niya na siya ay bagong panganak at nakatira po siya sa Pritil Market. So nagkaroon po ng idea na i-refer siya sa Pag-Abot. Since ang programang ito naglalayo na bawasan yung mga nakatira sa kalsada, lalong-lalo na po at bago siyang panganak, na kung saan at risk po talaga at vulnerable po ang kanyang mga anak na nandoon po sa lansangan, no? So, si Maricris po ay tinanong ko kung gusto niyang bumalik ng probinsya. At ang sabi niya po sa akin ay gustong-gusto niya pong bumalik ng probinsya. So sabi ko sa kanya, okay lang ba sa'yo na ikaw ay i-refer ko sa Oplan Pag-Abot? So sinabi naman po niya na okay daw po. So nung December six po ay pinuntahan po siya ng social worker ng Oplan Pag-Abot. Kinuha po siya at nilagay po siya sa isang center.
Yung totoo po is, unang-unang problema po namin is yung titiran, foods, tapos po yung pangangailangan namin, katulad ng gatas, diaper. Pero dito po sa events, lahat po binibigay sa amin sa tamang oras. Natututo po kami sa lahat-lahat ng tamang gawain. Malak- malaki po yung tulong sa amin. Lalo po sa mga anak ko dahil may nag-aaral po sila, napapacheck up. Tsaka po, nakakain po kami. Tinuturuan po kami ng tamang asal. Kung paano po yung, anong oras po yung ano namin, yung gising namin. Tapos yung pagpe-prayer po, pagkatapos kumain, bago kumain.
Sa mga D S W D po, is gusto ko po mag-thank you para, dahil po sa pagtulong niyo sa amin na walang sawa. At thank you po dahil in-assist niyo po kami sa lahat ng pangangailangan namin. At basta thank you po. <laughs> Thankful po ako na napili niyo po ako sa program niyo.